Bakit yung iba umasenso sa babuyan, pero ikaw parang nalulugi pa rin? Alamin ang pitong bagay na madalas kaligtaan ng mga baguhang hog raiser. Boss, hindi mo kasalanan kung nagsimula ka sa kulang na kaalaman. Pero kung hindi ka mag adjust at magle-level up, sayang ang pawis, oras at puhunan mo. Sa video na ito, ibahagi ko ang mga karaniwang pagkakamali ng mga baguhang hog raiser. Kung gusto mong iwasan ang pagkalugi, tapusin mo to hanggang dulo. 1. Masyadong maraming baboy, kulang sa budget. Walang masama sa maraming alaga, pero kung hindi sapat ang pambili ng feeds, supplements at gamot, lalabo ang kita mo. Tip: magsimula sa kayang isustain buwan-buwan, quality over quantity. 2. Walang sistema sa pagpapakain. Yung bahala na na feeding schedule, siguradong hindi sustainable. Gumawa ng weekly meal plan, itimbang ang pakain. Alamin ang tamang timbang kada linggo. Mas madali mong mamonitor kung nalulugi ka o hindi. 3. Hindi nag-iingat sa biyahe ng biik. Galing ba sa malinis na breeder farm ang biik mo? May vaccination record ba sila? Na-stress ba sa biyahe? Stress equals sakit. Sakit equals gastos. Gastos equals bawas kita. 4. Kulang sa natural na liwanag at preskong hangin. Hindi lahat ng kulungan ay healthy para sa baboy. Reminder, dapat maliwanag kahit natural light lang. May sapat na ventilation. Iwasan ang amoy at alikabok. Ito ang sikreto para hindi madaling magkasakit ang baboy mo. 5. Kulang sa purga at vitamins. Akala ng iba kapag lumalaki ang baboy, okay na. Pero hindi alam, may bulate na o kulang sa bitamina. Hindi lahat ng problema ay kita sa panlabas. Prevention is always cheaper than cure. 6. Walang tracking ng timbang at gastos. Parang malaki ang kita natin, no? Pero kapag tinotal mo, nalugi pala. Isulat lahat, timbang kada linggo, gastos sa feeds, gamot, at vitamins. Kailan binigyan ng gamot o purga. 7. Walang network ng kapwa raiser, boss, huwag kang lumaban mag-isa. Sumali sa FB groups. Magtanong sa mga veterano. Makipag-collab sa local vet o agri-supplier. Mas mabilis ang progress mo kapag may community kang sandalan. Kung gusto mong tuloy-tuloy ang pag-asenso mo sa pag-aalaga ng baboy, share mo to sa kapwa raiser. Like mo na rin kung relate ka. At i-follow ang page at pa-subscribe na rin para sa mas maraming totoong tips sa hog raising. Ganado akong gumawa para sa'yo, boss. Tuloy lang ang laban sa babuyan.